Ang daming tanong nito. Baby ko na nga mag-explain. Apo, and yung kanilang,
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Bakit may pakumot pa? Bakit may bonnet? Winter ba doon? Okay na?
kailangan ko pa ipalala sa inyo lahat. Hi mga ka-Twinkle! At dahil 30th anniversary na po ng ASAP, we're going to UK!
Yay!
Happy anniversary sa ASAP family namin! Guys, sa August 30, sa mga kapamilya po namin dyan sa UK, nandyan po kami sa BP Pulse, Birmingham. Magkita-kita po tayo dyan. At dahil ah, malapit na nga po kaming umalis, so hindi ko kasabay si Sylvio, si Sylvia, and si Nonrev sa flight. Minimake sure ko talaga, mga katwinkle, na complete ang mga kailangan at mga importanteng gamit na kakailanganin ng mga anak ko. So ngayon, meron po akong special guests. Dalawa sila. At ah, gusto kong sabihin sa inyo na nandyan lang sila. <laughs> Hindi niyo sila nakikita guys, hayaan nyo na. Pero naririnig at mararamdaman nyo sila. Di ba? Ma'am Kate and Babe, okay kayo dyan?
Ah!
Hello, hello, hello.
Okay, samahan niyo ako. Ma'am Kate, pakikuha to. <laughs> Inutusan agad. So mga ka-twinkle, ganito po ako mag-pack ng mga gamit nila Sylvio and Sylvia. Kasi nililista ko talaga yan guys. Importante, importante. Unang-una, bukod sa mga damit nila, kailangan complete po ang mga medicine na kailangan nila. Kasi si Sylvio, medyo mabilis pong ah, magkaroon ng allergy. So, meron po akong mga baon na gamot. And for Sylvia naman, meron din akong mga sinama na rin dito na mga vitamins nilang dalawa. So, ayan, kumpleto to guys. So, ilalagay lang natin sa ziploc para hindi na mahirap kunin. And meron din kaming mga sineseparate na mga gamit for emergencies. Like ito po, yung aming ah, hand carry. Dahil nga, hindi ko po kasabay sila sa flight dahil mas mauna po akong umalis. So si Ma'am Kate muna ang tatayong nanay. Wow! <laughs> si Ma'am Kate muna ang tatayong nanay nila.
Hindi no?
Mamo, Mamo, ipapaalala ko lang ha, kasi si Sylvio medyo pawisin yon.
Ayoko nanay, no? Pwede bang ano lang? Oh.
So before siya makatulog sa eroplano, i-make sure nyo lang po na meron siyang ah, lampin sa likod. Kasi medyo pawisin siya. So habang natutulog yun, talagang pinapawisan siya.
Okay, okay.
Parang ah, ang hirap ng pakiusapan ito. Parang, parang ang hirap pakiusapan ng guest natin dito, babe ah.
Bakit lampin? Kailangan lampin?
Yes, mamo, kailangan lampin para hindi matutuyuan ng pawis.
Eh, di ba lampin pang ihi yun? Bakit lampin?
Ang daming tanong nito. Baby ko na nga mag-explain. Nawawala ako sa ano.
Towel, towel, towel.
Ha?
Towel.
Towel kasi towel.
Towel?
Towel na lang.
O sige, towel daw. Towel na lang. O, binago na. <laughs> so, eto mga katwinkle, ang diaper ni Sylvio and Sylvia. Ipapakita ko lang sa inyo din. Ito pa yung favorite ni Sylvia, si Baby Mermaid.
Kailangan kasama yan. Ang laki-laki naman.
Kailangan, mamu, kasi kapag umiyak si Sylvia, ito ang magpapatahan sa kanya.
Siguraduhin mo tatahan yan siya, ha?
Tatahan yan, mamu.
Baka naman umiiyak yung mermaid.
Hindi, ito talaga kasi ang favorite ni Sylvia, lalo kapag matutulog siya, nakakatulog yan ng maayos pagkatabi si Baby Mermaid.
So dahil 10 days kaming magstay sa UK, guys. So si Sylvia kasi nakakailang diaper ba siya, babe, sa isang araw? Halos apat na diaper po ang nagagamit ni Sylvia sa isang araw. So 4 times 10 ay 40.
40. Ba yan, may nasa ba?
Ang bilis nyo sa math? <laughs> okay na, Mamu. Parang yun yung gusto mong sabihin, Mamu. Ang bilis mo sa math. <laughs> Babe, so 36 to.
Ah.
Kasi 34 plus 2, may dalawang free yan. So, okay na yan.
Okay. So, diaper check.
Diaper, okay na po. And yung kanilang may blanket, Mamu.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Bakit may pakumot pa? Bakit wala bang blanket sa ano?
Hindi, may, meron naman sa eroplano, Mamu, pero while waiting mag-board, syempre nasa lounge kayo, kailangan nyo yan.
Eh, bakit nasa check-in?
Sige, doon na nga lang sa ano, Mamu. Ang dami tinan mo. Babe, na aano ko. oh. Mamay ko na kaya mag-pack. <laughs> okay.
Tatanong ko lang naman, tatanong pa lang naman.
Extra lang. Extra lang naman yun, Mamu. So, okay na ang diaper ni Sylvia and yung kanyang mga clothes. Eto, tinan nyo, kasi meron kaming extra dito na wala pong laman. Para if ever po na may mga laundry na kami, dito natin ilalagay yung mga nagamit na nilang mga damit. Di ba? Organize na organize, Mamu. Baka mahiya ka pa sa akin. <laughs> Ito ang kanyang mga pang-alis, guys. Kaya isang, ah, itong isang bag lang yung kay Sylvia kasi yung mga damit niya medyo maliliit pa naman. Hindi katulad kay Sylvia, medyo madami na kasi malalaki na yung mga damit niya. So, sinama ko na dyan yung mga dress, yung mga panlamig ni Sylvia, and yung mga leggings niya. Itong kabila naman, pantulog, mga socks, and mga towel. Mga bib ni Sylvia. So, okay na rin yan. Kaya hindi rin tayo mahihirapan na ayusin, guys. Kasi color pink naman yung kay Sylvia. Kay Sylvia color blue.
Sige na nga, tutulungan na nga ako. Kakalo.
Thank you, Mamo, ah. Sara nyo na rin, Mamo. <laughs>
Hi! Sabi ko, walang appearance, no?
Ito, Mamo, minsan ka lang mag-artista. Pagbigyan mo na ako.
Hindi ako mag-artista.
Ito, guys.
Hmm.
Dapat to, dala-dala ni Sylvio and ni Sylvia. Dala ni Mamo to dapat.
Ganunin mo na.
Mamo, hindi ko to ilalagay sa maleta, ha?
Oo, kakargahin niya yan. Ang laki ba yan sa kanya, Angeline?
Yes, dapat dala nyo to. Baka makal baka makalimutan nyo pa to sa lounge, babe, ha? Dalawa lang kayo ni Ma'am Kate. Baka naman, Diyos ko, kailangan ko pa ipalala sa inyo lahat. So, mamaya ko na ito isasara kasi baka may kailangan pa idagdag si Nonrev dito. Pero okay na yan. Babe, kung may kailangan pa idagdag ah. Ito naman kay Sylvio, guys. Naayos ko na rin po ang lahat ng mga pang-alis niya. Medyo mas marami lang talaga. Alam nyo, kung bakit medyo mas mabigat tong kay Sylvio. Babe, ang dami niyang maong. Ang daming maong ni Sylvio and malalaki na rin kasi yung mga damit niya. Nagdala ko ng bonnet, mga shorts.
Bakit may bonnet? Winter ba doon?
Mamo, hindi winter, pero kasi nag-check po ako ng weather ngayon sa London and pagdating ng hapon, guys, medyo lumalamig po ang weather doon. Umaabot sila ng 16. So, medyo malamig yon So, kailangan ng bonnet.
Okay, noted.
Taray, noted. Alexa, can you please? <laughs> And itong isang jacket ni Sylvio na to, para to sa hand carry nila Nonrev. Para if ever man na pagbaba po nila ng airplane, hindi natin masabi pa iba-iba ang weather, guys. Ang dating nyo ba dun, babe, ay gabi. O, di ba?
Yes.
So, kailangan ng jacket kasi medyo malamig. Tapos, ito naman ang kanyang mga, ano ba to? Mga,
At tayo bago naman yung ano mo, may etiketa pa.
daot naman.
Hindi lang. Kami really lang, girl.
Daot naman tong manager mo. Sabi, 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 ito naman talaga pinakita mo pa, etiketa pa.
Kami really lang, girl.
Mama, pinakita ko talaga. Okay na. Ayan o, bago talaga to. So, ito yung mga extra clothes ni Sylvio, mga pang-alis din, and mga shirts, mga polo shirts. Hindi na rin ako nagdala ng sobrang dami na damit kasi nga, pwede naman tayong mag-laundry doon. Nahanap talaga tayo ng paraan para makapaglaba. Kasi kung dadalhin ko po lahat, medyo madami-dami. Ito naman ay para sa mga diaper, extra diaper ni Sylvio, yan. Ang Mami Poco. So binibilang ko din kasi guys kung ilang mga diapers po ang kailangan natin kasi kung ilang araw tayo magstay sa London. So for 10 days, kailangan halos 40 pieces kasi madali naman din bumili din kung if ever may kailangan tayong extra. Meron din tayong spare para kay Sylvio if ever na may mga kailangan ng labhan na mga damit niya. Then wipes! Importante ang wipes. Babe, maglagay ka ng wipes dyan sa hand carry nyo kahit dalawa lang. Ma'am Kate, palapupo ang dalawa ha.
Ah.
Pinapaalala ko po.
Ah, ako ba mag-aano noon? Si Nonrev, no?
Bakit? Sino maiiwan sa isa kung magpapalit ng diaper ang isa?
Oh, pero hindi ako magtatagal ng pupo, ah.
Palitan nyo na nga itong kasama sa eroplano.
Hoy.
Mamu, madali lang mag, ano ng ano, ng diaper.
Hmm. Bantay-bantay lang tayo, no?
Bantay-bantay lang tayo, no? <laughs> o babe, naririnig mo si Ma'am Kate, ha? Alam mo na.
Pag Rimowa, yung left side lagi ang mabigat.
Left side?
Yes.
Ah, kasi ito yung parang ano niya, parang dito tumba.
Yes.
Tama ba, Mamo?
Yeah. Yes.
Ito kasi yung founder ng Rimowa eh.
Mm.
<laughs> Hindi baka nga dito.
Mga bakla, saan niyo nilagay?
Baka dito nyo na nakita yan.
Alin?
Hindi. Ayo, ah. Hayaan niyo na nga. <laughs> Hala, asa na ba yun?
Guys, hindi pa nakakaalis ng bahay ha. Pagod na yan ha. Diyos ko, hayaan nyo na daw.
Ayan, gray pala. Sorry. Ito.
Ah, okay. Yan pala eh.
Oh, one, two, three, catch!
Okay na, mamo. Tinan nyo. Ito nga yung pantulog niya.
I told you.
Buti na lang napaalala ni Mamu. Ayan ang kanyang sombrero. Hindi, hindi, Mamu, sinasabi ko nga sa inyo kasi si Sylvio, anong oras ang flight niyo, Mamu? Alas 7 ng umaga. Ang, ang flight nila, 7.30 a.m.
Yes. So, dapat madaling araw nandun na kami.
Ang mga before 5 a.m., no? Eh si Sylvio, si Sylvio, Mamu, kasi nagbe-breakfast yan, mga 9 a.m. So, nasa plane kayo niyan.
O, tapos?
Si Sylvia din, ganun ang, mas, maas, mas maaga si Sylvia nagigising. So, siguro mga 8 o'clock.
O, ang gagawin?
O, anong papakain nyo kay Sylvia?
Marie.
Lobo. Eh, meron tayong lobo.
<laughs> Lobo?
At saka Marie.
Ah, pwede naman. Sige.
Pwede yan.
Tapos gatas.
Mamo, kapag, kapag halimbawa ang nagtantrums yung dalawa at hindi mo kaya, gisingin mo si Nonrev ba? Eh, matagal tumatulog.
So, tatlo pa alaga ko ngayon.
Yes! In short, tatlo ang alaga ninyo. No, babe, no?
Nakakaloka.
Ah, Beats.
Buti na wala ka. Kasi kung nandun ka, apat ako.
Ay, ang harsh niyo.
Saan pahingi akong ano, diaper ni Sylvia.
Nakakuha ka na ng diaper ni Sylvia, Sylvio dyan, babe?
Ah, babe.
Hindi na ganun kalakas mag-diaper si Sylvia, si Sylvio, guys. Kasi medyo nag-start na po siyang mag-train na magwiwi sa bowl. So alam niya na kapag medyo nawiwiwi siya, mama, magwiwi wiwi po ako. Nakikita niyo ba guys kung, ga- kung gaano karami yung shoes ni Sylvio? Ganyan siya. Kasi nung pinanganak ko yan, octopus yan eh. <laughs> Ang daming paa. Ang daming paa.
Dahil pa.
Hindi, si Sylvio kasi, meron na siyang ano ngayon sa amin ni Nonrev na, mama, ako na po pipili ng shoe.
Ay, talaga.
So, meron na siyang ganun sa amin. Kung ano yung outfit niya, hindi ko na siya binibigyan ng sapatos kasi siya na yung mismong pupunta dun sa mga sapatos. Siya pipili. Minsan ayaw niya yung ibibigay mo. So, babe, ano ang dadalhin nating sapatos si Sylvio? Yung Samba, favorite niya yan ngayon.
Ito, nagdala na ako.
So, shoes and slippers ni Sylvio.
Yeah, dyan yan siya.
Dito ko na rin ilalagay yung ibang mga vitamins and gamot ni Sylvio. Bago ko makalimutan, kailangan niya, babe, ng, sit ng cetirizine dyan. Lalo kapag nasa airplane kasi medyo dry ang skin. Ito talaga yung laging ano, babe, kailangan ni Sylvio. Mamo, pag bigla sila nagkaroon ng sipon, if ever biglang nar- naramdaman nyo na sinisipon, mararamdaman mo yun sa dalawa eh. Painumin nyo na agad ng ano, ng cetirizine.
Na?
Sa sipon at saka pagka nag-allergy sila.
Ah,
Ito din guys, yung ating cool fever. Importante rin to kapag nagta-travel tayo with kids. At syempre ang thermometer. Si Sylvia parang si Ma'am Kate.
oo. Bakit?
Bigyan mo na ng pagkain tatahan.
Ay.
<laughs> Hindi to pwede sa hand carry. 120 ml.
Eh, di gagawin mo, babawasan mo. Makikita naman.
Hindi, titingnan nila yung bote.
Mismo,
Oo, babawasan mo yung bote. So, lagyan mo na lang.
Hindi, hindi, hindi sila ganun, mama.
Ganun sila. Papakita
Ganun ba sila?
papayag yun, mamo.
mo bawas na.
Bawas na ba? Tingnan mo nga, babe.
Eh, hindi nga, bawasan nyo nga.
Babe, bawas na ata yan eh.
Bawas to eh.
Silipin mo nga, babe.
Oh, patingin kung gaano.
O, di wala na tong one, hindi na to 120 ml.
Oo, kaya nga. Pwede na yan.
Silipin mo, babe.
Totoo?
Oo, pag bawas na, ah, hindi pa.
Oh.
Di pa.
Kailangan mga 140 na ba?
Okay, inumin niyo muna.
Oo nga muna.
Tonto si Vince. <laughs> Mamu, tinatawa lang ka ni Vince, oh! <laughs> Sabi niya,
Eh, ganun mo, ge. Nakaka-OC ka.
yan.
Oo. Kaloka.
Yung mga bote, kailangan i-ziplock. Baka magkahiwa-hiwalay pa yan, ha? Mamo, ito yung kasama sa mga ipapain mo kay Sylvia. <laughs> Mga ipapain mo kay Sylvia, mamo, ha, pag nag-iiyak. O kaya, mamo, pag nag-iiyak, dali mo sa bintana ng eroplano, titigil. Kailangan mo na mag-download, babe, ng ibang mga ano, mga music pala sa iPad natin.
Mm.
Miss Rachel na yun.
Apati, apati lang.
Apati-apati, mag-iingay ka pa sa eroplano, mamo.
Ay, ganun lang.
Apati-apati, ma'am, nakagano na yung ibang mga pasahero sa inyo. <laughs> Sabi ni Ma'am Kate, apati-apati lang. <laughs> Dito sa akin ang mga nakabalot pa, babe. Extra milk. Tingnan niyo yung pangalan.
Huwag mo na tanggalin, babe.
Baka magkalituhan pa, ha? O, Sylvio.
Baka malito pa si Ma'am Kate. O, ayan nakalagay, Beyonce. Dati naalala ko, nung first US trip ni Sylvio Beb, one year old siya noon, naubusan kami ng gatas sa Amerika. O, di tawag ako agad sa do- sa ano sa doctor ni Sylvio, di ba babe, no? Hanap tayo ng hanap ng kung saan tayo makakabili nung sinabi niyang brand. Buti may nakita tayo. Si Sylvia pa naman, babe. Da- dapat lagi kami naka-ready na ano, na milk.
Hindi, meron pa isa pinadala.
Yung Marie dapat nandito, yung logo na lang ang ilagay.
Ito na lahat, mamo eh. Kasi dinamihan ko na kasi pag nagutom ka rin, mamo, alam kong matakaw kayo.
Oh, yan. Champola. Oh, di ka.
So,
Champola, yung champola.
Asa na yung ano, champola, oh. Yung champola dito na ha. Oh, yung iyong mga ano, mamo. Ano ba to?
Yung seven, oh, props yan.
Jelly?
Ano pa, ano pa mga bilin? Band-aid, ah, oo.
Dito na yan, mamo. Pag matu halimbawa matutulog na si Sylvio, pag nararamdaman yung inaantok si Sylvio, beb, di ba sinabi ko na sa'yo, tanggalan mo siya ng jacket kasi pawisin yun eh.
Oo nga, sobrang pawisin nga siya.
Tapos mamo, kailangan mong i-check-check kasi pinapawisan talaga yung likod niya.
Okay.
Si Sylvia naman, pawisin ang ulo pero ang katawan hindi.
Okay na?
Hmm.
Okay na ba?
Babe, uwi-uwi naman na siya. <laughs> Pag may tanong kayo, message mo ako agad ah.
Opo, ma'am.
Tapos sabihan nyo naman ako, babe, pag nasa airport na kayo, syempre, di ba? Picture-picture ka doon, tapos send nyo sa akin.
Kano ba per hour ko dito?
Per hour? 5 euros.
5 euro.
Alin pa, babe? Ay, yung bagong jacket ni Sylvio, yung babe. Eh, babe. Binili yan ni Nonrev. Ngayon, ngayon magagamit ni Sylvio for London pala. Kaya hindi pala ginagamit ni Sylvio sa mga alis natin, babe, no? Yan, regalo ni Nonrev kay Sylvio to, guys. Ayan, no? Sabi ko, laki-laki pa, binili mo. In order niya pa from? From Japan, sa mga nag-online selling.
Japan.
Sabi niya legit, oh, binili niya.
Sabay lang.
May ganyan siya kasi. May ganyan si, si Nonrev, so same sila ni Sylvio. Ano pala lagay dito? Wala na?
Wala na. Okay na yan. Okay na.
Okay na?
Oh.
We're good to go? Guys, we're done! Tapos na po ang ah, packing natin ng mga gamit ni Sylvio and Sylvia and we're good to go. So, Mamu, yung mga reminder ko sa inyo, sana huwag niyong kalimutan at sana pakialagaan ng maayos si Sylvio and Sylvia, guys, habang wala ako dun sa, sa eroplano. So, ngayon, everybody, thank you very much po sa pagsama sa amin and excited na po akong makasama ang family ko sa London dahil ito ang first time na makakasama ko si Sylvio, Sylvia and Nonrev na magbakasyon sa London. Ma'am Kate, thank you sa mga dollars na pinadala ninyo and alam mo na.
Uy!
<laughs> Yay! Thank you guys! See you sa mga kapamilya namin dyan sa UK! Bye-bye!
Tayo yung performance ko.